Hello guys, bababa muna tayo kasi nga wala pa si Edwin. Ah, ito yung room natin. Labas muna tayo kasi mag ipapakita ko sa inyo yung labas. Nasa Mussanah Resort kasi kami. Tapos uh, si Edwin is hindi siya nagpaalam kaya na, inutusan pa siya ng amo niya kaya bumalik siya. Hinatid lang niya ako dito. After, on the way na siya. Hindi kasi siya nagpaalam kasi akala niya hindi siya uutusan. Hindi naman, tapos na kasi siya sa delivery niya. Usually naman is hindi siya busy pag ganitong araw. Ito yung likod pala. Pakita ko muna sa inyo yung likod. Ito yung garden view. Ito oh. Yung garden view, oh, diba? Ang daming ibon. Ayan. Pag dito banda yung room nyo, so yun, dun yung park, parking dun. Dun yung parking. Ayan. Yan, may mga atip yung parking nila. Tapos, pag dito banda yung room nyo, is uh, garden view kayo. Pero pag doon naman banda is sa, ano na, sea view. Mas maganda yung sea view. Pero mas mahal siya. Hindi pa tayo magbukas ng mga to. Ayan. Mas mahal siya. Ground. Uh, mas mahal yung this is our outfit for today. <laughs> Madam muna tayo ngayon kasi hindi tayo namamalengke kundi nag-hotel tayo kaya nakadress muna ang auntie nyo. Oh, di ba? Mm. Tumataba na talaga tayo kasi nga yung tiyan natin is umuusad na. Iniwan ko na lang yung bag ko sa taas. Wala namang magnanakaw nun. Ito yung lobby nila. Ito. Okay. <laughs> Hello. Kita ko sa inyo. May coffee shop pala sila dito. Ayan oh. Ayan. Oh, diba? Ang bango ng lobby nila. Ito. Marami silang mga pwedeng tambayan dito. Halimbawa, gusto nyo mag-date date. Ito pa, pakita ko sa inyo. Ganda, diba? Tapos ito, ito. O, diba? Ang ganda. Tapos ito yung labas nila. Oh, wow. Bukas, dyan yung breakfast. Hindi ko lang alam kung dyan pa din. O baka minsan kasi po dito din sa kabila. Tapos, ayan, nandito na tayo sa baba. Diba nasa taas yung room natin, fifth floor. So, nasa baba na tayo. Bumaba lang ako kasi baka gabi na, gabihin na si Edwin darating. So, hindi na tayo makapag-vlog-vlog. Ayan, nandun tayo sa taas kanina. Yung pinaka pangalawa sa galing sa pinakatuktok. Yan yung dyan tayo sa fifth floor. Tapos, ito yung View nila sa labas. Wala sila, wala sila masyadong guest ngayon. Dahil minsan pag maraming guest, ayun oh, may mga maraming resta- restaurant dito guys. May mga mamaya, may ano din bar kung gusto niyo mag-bar. Pero syempre mahal. So kung ano, kami minsan nag, nag, hindi kami nagbabar kasi alam namin na mahal. Nagdala kami ng beer, dalawa. Tig-isa kami ni Edwin. Para tipid kasi ang mahal dito pag dito ka bibili. So, may mga sea kayak dito pag gusto nyo. Ayan oh, meron sila fifteen minutes. fifteen minutes, five O M R per person. Tapos ito, dito bukas, ito, nandyan yung gym nila. Itong building na to, nandyan yung gym. Nandyan din yung, alam mo yung jacuzzi, yung maligo ka sa hot water. Warm pala, hindi hot. So, ipapakita ko sa inyo yung mga activities din eh. Nandito yun. Ayan, may sea kayak sila. Na-experience na namin before yung sea kayak nila. three riyals ata per head. Si Ito yung mga sea kayak nila. Oh. Mayroon din silang zipline dito pero di ko lang alam kung mayroon pa hanggang ngayon. ten A M to six P M lang siya open yung mga ganitong activities. ten P M to six P M lang ang sea kayak. Oh my God, nandito oh. Jet, jet ski, twenty riyal. Single kayak, five riyal, five riyal pala. Double kayak is six riyal. Subboard, five riyal. Banana boat, five per, per, five riyal per person. Donut boat, may donut pala. Donut boat pala yung kanina is five, uh, five riyals per person. Boat trip, Mussanah Bay, five riyal per person din. Fishing adventure, five riyal din. thirty minutes, thirty minutes. Grabe, ang mahal ng jet ski, twenty riyal. Sa atin nasa mga, tabi na natin two thousand five hundred, thirty minutes lang. Ano, diba? Mayroon din silang bike dito. Kung gusto nyo mag-ikot-ikot sa hotel, mag-bike. Tapos, mayroon naman silang ano, yung ito, life jacket. Pag once na mag-avail kayo, diba, nag-jet ski. Jet ski pala ang tawag dyan. <laughs> Nakalimutan ko. <laughs> Ayan, twenty riyals pala yan guys. thirty minutes lang sa laot. Pero ano naman kayo, sasamahan kayo. Hindi kayo aalis na kayo lang. May susunod sa inyo na staff. Ayan. Ayan yung mga staff. Close sila ng six P M. So means hindi na sila tatanggap ng customer pag once na six P M na. Ayan. No, diba? Nakakatuwa din yan. Hindi pa ako nakapag-explore ng ganyan. Pero medyo takot ako sa tubig kaya ayaw ko. Marunong ako lumangoy pero hindi siya ganun ka ano talaga. Yung parang minuto lang <laughs> ang hininga. Yan. Pero mayroon naman kayong ano, mm, life jacket. Kaya safe din naman siya. Doon naman tayo sa swimming pool.
Eh, i-agala ko kayo dun sa swimming pool. Dati may coffee shop dito, pero dahil ngayon summer, so pag summer kasi guys is wala sila masyadong guest. Kaya close ang coffee shop nila dito. Coffee shop to eh. Tapos, ayan. May restaurant din dyan sa loob. Restaurant, coffee shop, yan, yung mga activities nila. Gym, kung gusto nyo mag-gym. Maraming pwedeng mapagkaabalahan din eh. May ano din sila, oh. Laruan. Naglaro kami dito dati ni Edwin, oh. Ayan. Ito. Yung mga kids, di ba? Pata yung bar. May bar din ata dito. Mag-cocktail, cocktail. Magmarites nga tayo dito. Baka i-explore natin. Uh, buy two of your favorite mocktail or cocktail and get the third glass on us, available in all outlet. Ah, okay. Happy yours. twelve P M to four P M sip surf. Tapos, Sundown Social, five P M to seven P M. Sunset Sip, eight P M to ten P M Daily Compass Bar. Oh, okay. Grapes cheese. Ito yung happy package. Okay. Get three cans of hot for only O M R nine. Ito kay get five can of hops for only fifteen. Okay, may mga package din sila. Tapos may lavish buffet offer. twenty percent on breakfast buffet, twenty percent off on lunch buffet, and twenty percent off dinner on dinner buffet. Naka, kami ang inavail namin is breakfast buffet lang. Tapos sa dinner, nagdala na si Edwin ng pagkain. Romantic dinner by the seaside. Wow, they have anniversary sir by the seaside. Birthday treat ang anniversary. Kaya pala kami nandito guys dahil anniversary namin ni Edwin. Kasi wag na tayong maganyan-ganyan kasi nga sayang yung pera. Alam kong mahal yan. <laughs> Kaya tama na yung mag-stay tayo sa isang room, di ba? Pwede na yan pag mayaman na tayo. Ngayon hindi pa tayo mayaman kaya. Ay, ito pala yung traditional ano nila guys. Sila naman ito, mas gusto nilang umupo pag local ka, pag Omani ka. Ito yung traditional sitting area nila. Omani version. Ito naman tayo sa may swimming pool, meron sila. Dito naman tayo sa tabing dagat nila guys. Ito, ayan. Ganda, di ba? Wala talaga sila masyadong guest ngayon. Ayan, tinitiklop na yung paggabi na, tinitiklop na nila yung umbrella. Bukas ulit. Yun, marami na rin nagsuswimming. Ayan, punta tayo sa may swimming pool. Ay, bukas yung bar nila. May bar kasi dito sa may swimming pool. Pwede kang bumili ng alak kung gusto mo. Kasi minsan, close yan siya. Ngayon is uh, bukas pala sila. Yan, mamaya, pagdating ni Edwin, mag-ano na lang kami.
Maligo sandali siguro. Kasi nga, ginabi siya eh. Kasi Ruwi pa kasi yung inutos na malayo siya. Medyo malayo siya. Kaya ginabi na siya. Last stress actually siya. Ito yung ano naman, pa, shower. Pag after mo maligo, ito yung shower. Dito ka mag-shower. Tapos, ang sarap sana mag-explore, explore, no? Saka na lang pag yumaman na tayo. Sayang din yung pera kasi, syempre, hotel to. So, mahal talaga yung mga pagkain, yung mga alak. Diba? Ito yung swimming pool nila, oh. Diba? Marami silang swimming pool. Hindi kayo mag-aagawan ng swimming pool din eh. O dito. May mga naliligo, kaya huwag na tayo dyan mag-video-video kasi nga bawal yan sila. Bawal sila mahagip sa video. Lalo na pag babae. Mm, ayan. Ito, ang dami nilang swimming pool, promise. Kaya gustong-gusto ko dito. Actually dito, sila Samantha, nakapunta na rin si Sam dito at saka si Gray. Dati, nung nag-birthday si ate dito ng... Si Gray dalawang beses, si ate. Dalawang beses din. Kasi nung newborn pa si Gray, three months dito kami. Tsaka nag-celebrate ng birthday ng ate. Yung sea view, tapos may mga restaurant, ano din dito, upuan. Kung gusto nyo mag-ano. Tapos ito yon. Yan yung bar. Battle Bonanza. Doon may swimming pool pa doon. Punta tayo. Kung gusto mong mabili ng alak. Dito may stage sila dito. Oh. Minsan kasi may nagpe-perform dito. Pag may mga event. Halimbawa weekend. Sa winter marami yan sila ditong event. Ngayon kasi summer wala masyado. May minsan nag-iimbita sila ng mga banda dito mag-perform. Na-try namin dati dito na may nag-perform na banda. Doon talaga ang maganda, ang daming nakahilirang swimming pool, di ba? Dito yung mayroon pa ditong swimming pool. Ito, bukas ng umaga, papakita ko din sa inyo to. Kasi ngayon madilim na, diba? Maganda siya. Dito yung pambata. Sabi ko sa inyo, ang daming swimming pool dito. Hindi talaga kayo maboboard. Talagang daming activities. Pwede nyo. Ito, pag may bata kayong dala na newborn, one year old, pwede na siya dito. Napaka, ano lang, mababaw lang talaga siya. O, di ba ang laki ng ano nila, ng facilities nila. Tapos dito, oh, may swimming pool pang isa. Oh, di ba ang dami talaga nilang swimming pool. Nakakatuwa talaga. Yung pwedeng, ano dito guys, uh, picture-picturean, aura-aura. Kanina kung maaga lang sana ako, kung hindi lang sana inutusan si Edwin ng amo niya, eh di sana nakapag-aura kami kanina dito. Gawa ng masa, maganda dito mag-picture-picture ng hapon kasi hindi mainit. Bukas, agahan na lang namin ni Edwin sa pagbaba para nakapag-aura-aura pa kami sa mga view dito. Kasi ang ganda ng view. Talaga. Tsaka worth it lang to price ng hotel dito guys. Mura lang siya. Worth it, worth it na worth it talaga. Kasi nga ngayon naka-promo sila. Kasi nga summer, ang binayaran namin is thirty-five riyals lang with tax. Ito yung taas.
Yan yung ano nila, zipline. Papunta naman doon sa may dulo. Ayan, dulo. Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa aking pag ikot-ikot din sa Mussanah Resort, Barcelo Mussanah Resort sa Oman. Ito guys, at least nakapasyal kayo din eh. Pagdating ni Edwin is makabihis na rin ako ng pang swimming at magsiswimming tayo. Kaso di ko lang alam kung aabutan pa namin kasi hanggang eight ang swimming pool eh. So, di ba? Ito yung ano nila, bar. Yung dinaanan pinakita ko na sa inyo kanina. Tapos, ayan na. Nag-close na sila. Out na ang mga staff dito sa labas. Kasi nga, ano na rin, yung bar na lang. Yung bar at saka yung mga restaurant ang open. Bukas, maiikot ko kayo dun sa may garden. Hindi na kasi maganda ngayon mag-ikot sa may garden. Gawa ng masarap sana dito magpa-picture. Mamaya, pagdating ni Edwin, magpa-picture tayo. Kasi masarap, maganda may ilaw. Ayan o, may badminton din sila. Oh. Maganda talaga dito pag family. Kasi maraming mag-i-enjoy talaga din yung bata. Katulad niyan, di ba? May mga badminton. Maraming activities kasi kaya ano, sigurado, for sure mag-i-enjoy talaga yung mga kiddos. Kaya, at saka worth it lang yung price lang dito guys ha. Balik na tayo sa room natin guys. one five four nine. Yan, tapos na tayo mag-ikot-ikot sa baba. Sana nag-enjoy kayo sa ating pag-iikot. Ito yung one four nine. Itap lang natin siya. Tapos para magkaroon ng ilaw ang room, i-put natin dito. Ayan, o, diba? May ilaw na. Para umilaw, ilagay nyo dito yung card nyo. Para magkaroon ng ilaw. Nandito na. Dito na tayo sa room natin, guys. Bukas yung balcony natin. Ayan. Ipakita ko din sa inyo pati yung balcony. Ayan, paggabi ito na yung ano niya, view. O, diba? Nasa fifth floor na tayo, guys. So, galing tayo kanina sa baba. Ilaw dyan. Yan. Yan yung barka. Mussanah. Tapos yung kabilang building. Tapos yun. Nilagyan din pala nila ng ilaw yung ano, dagat doon. Yung mga ano. Oh, diba? Ang ganda ng view. Kasi nilalagyan din pala nila ng ilaw yung mga bato-bato. Babush, yun lang. Sana nag-enjoy kayo sa aking pamamasyal. Bye!